Ito ang mga prutas na madalas makita sa probinsya at madalas din namin kainin kasi ang prutas na to ay kahit saan banda ka mapunta din sa aming probinsya ay meron kaming makikita. At bawat prutas na pipitasin ko ngayon ay lahat ng ito ay may magagandang alaala at kwentong unang panahon sa aking lola. Kaya naman samahan niyo ako for today's video. Alam niyo dito sa aming probinsya kahit saan ka mapunta ay may makikita kang mga kakao. Hindi ko alam kung kumakain kayo nito pero kung lumaki ka din sa probinsya, alam kong tulad ko, ito yung prutas na kinalakihan natin at alam kong kanya-kanya na naman tayo ng kwento ng mga bata pa tayo. At sa mga ganaring prutas, eh masaya na tayo at basta talaga nakakakain ako ng mga prutas na to, eh hindi ko maiwasan na palaging magkwento sa inyo ng mga panahon na bata pa ako kasi lahat talaga ng mga masasayang alaala ko noon eh bumabalik at ang sarap lang talaga balik-balikan kasi kung sa iba eh hanggang alaala na lang to, kaya naman napakaswerte ko kasi nababalikan at nagagawa ko pa rin ngayon yung hanggang alaala na lamang ng iba. Pero alam ko sa mga makaka-relate dito, habang pinapanood nyo to ay alam kong napasaya ko na rin kayo.
Ba?
Kasi aminin man natin o hindi, eh mas masaya pa rin ang ating mga kabataan noon.
Kayo?
Mas mahirap man ang buhay noon pero doon tayo natututo na kung anong meron, kontento na tayo.
E
At sa mga ganaring klaseng prutas, eh masaya na tayo. Kasi bukod sa libre at fresh, ang mas nagpapasaya pa sa atin ay yung pamimitas, lalo na kapag barkadahan na naman tayo. Hindi ko na nga rin alam kung saang lupalop na ngayon ang mga kabarkada ko noon. Kaya sana kapag napanood nila to, eh alam kong masaya na rin kayo at naalala nyo rin ako. May konting lungkot man kasi hindi na pwedeng ibalik ang mga dating gawain natin noon pero naging bahagi naman ito ng masasaya nating alaala ngayon.
May
Pero sana dumating pa rin ang panahon na kahit matatanda na tayo, eh magawa pa rin natin ito ng sama-sama kasi alam kong ganun pa rin yung ngiti at saya na walang magbabago simula noon hanggang ngayon.
Go. Kaya
Kaya naman kung saan lupalop man kayo ngayon ay sana naman maalala nyo pa rin na makapagbakasyon din sa probinsya kasi alam kong nandito pa rin yung puso nyo, yung hinahanap ng katawan nyo, ng isip nyo, na kung saan ay marerefresh na naman tayo.
kasi
Ang sarap pa rin talaga na maging bata, ano, yung wala kang iniisip, puro laro lang, kain lang kayo.
at
Kaya pala sa tuwing kasama ko si Lola, katulad din ng mga lolo at lola nyo, na panay kwento din noong unang panahon, kung ako naiikwento ko sa inyo yung mga dalas ginagawa namin nung bata pa ako at akala ko napakahirap ng buhay noon, pero sa kwento ni Lola ngayon ay mas mahirap pa pala talaga ang buhay noon. Na sobrang layo na kung ikukumpara sa buhay natin o sa henerasyon natin ngayon. Pero alam nyo, katulad ng lola ko, eh mamamangha ka sa kanila lalo na kapag narinig mo ang mga kwentong unang panahon na madalas nga at parati kong tanong paano nila nakakaya ang ganong pamumuhay noon. At sa edad ni Lola ngayon ay nakakatuwang makita at makasama at makarinig ng mga kwento niya. Hindi kwento sa libro pero kwentong totoong buhay nila to na kahit sa ganong pamumuhay nila noon eh hindi naman maikakaila na naging successful ang mga anak niya ngayon.
Pero dahil katulad ng nakasanayan na buhay ni Lola noon, maging mayaman ka man ngayon, mas pipiliin pa rin natin ang mga dati nating gawain nung mga bata pa tayo kasi dito tayo masaya at lalong nagpapalakas ng katawan natin. Katulad ni Lola, kahit saan mo pa siya dalhin, kahit saan mo pa siya ipasyal, mas pipiliin niya pa rin ang manatili sa probinsya at gawin ang mga dating gawain niya noon. Marami pang kwento si Lola na sana sa sunod ay ma-share din namin sa inyo. And yun lang for today's video. See you on my next vlog!